The Pod Network Entertainment.
Warning! This program is created with adult consent and the content is for entertainment purposes only. Huwag niyo namang seryosohin masyado. Pero kung ayaw niyo ang ilan sa mga topics, okay lang. Please feel free to skip the episode. Baka sabihin niyo, pinilit ko kayo eh. Joke lang. Salamat! Hello at welcome sa isa na namang episode with Punchline with <laughs> Alex Calleja. Ito po si Alex Calleja. At hello sa inyo, sa lahat ng mga nakikinig sa atin at nanonood. Hello sa inyo. Nasa mabuti sana kayong kalagayan and I hope everything is fine, great. Only happiness sa inyo, only good health, and only success. Yan ang ating opening sa inyo. Dahil speaking of success, maraming salamat po sa lahat ng mga bumili ng aking Happy Together the Birthday Show. Dalawang sold out na po, October 4 and 5. Maybe paglabas itong episode na to, sold out na rin yung October 12. So October 4 and 5, Maybank Theater yon, sold out na yon. October 11, Music Museum, yan po ang natitirang ticket. Music Museum sa Green Hills. October 12, may konti-konti na lang sa Insular Life Alabang. So bili na kayo ng ticket sa ticketworld.com.ph. Maraming salamat sa Sharp Philippines at sa Katinko for helping us. And of course sa SAFC, kay Sir Joel Cruz. Ang SAFC po ay isang lending company na pwede kayong manghiram ng puhunan, kapalit ng ORCR, hindi kukunin ng kotse nyo. So, para to start a business. And of course, marami pa iba silang mga service. So, check nyo lang. Tingnan nyo yung social media ko, SAFC po. And maraming salamat sa ating mga sponsors sa atin, no? Shows and everything. Hotel Celeste Makati, dyan po sa Pasay Road, corner Makati Avenue. Boracay Tropics, dyan po sa Boracay. And of course, Lefu Steakhouse, napakasarap dyan po dyan sa Hotel Celeste. And of course, 555 Sardines, maraming salamat. And yon sa Aingipin Urban Smiles Dental Clinic. Hanep, no? May pangipin pa. At may pabuhok pa nga eh, Toni and Guy. Yon, magsimula na tayo at pag-uusapan natin ay ang usapang breakup. Yan. Alam mo naman, usong-usong breakup ngayon. Pag-usapan natin yung dati yung breakup ni Sara and BBM. Ngayon, pag-usapan natin ang breakup. At ano bang mga nangyayari sa breakup? Bakit ba nagbe-break up? Of course, mas gusto kong pag-usapan yung pagkatapos ng breakup. Kung ano mga nangyayari madalas at kung ano yung opinion ko doon. Ang mga breakup, wala tayong, hindi natin malalaman kung sino may kasalanan sa dalawang tao eh. Sa relasyon, or whatever, grupo, or team, or kumpanya. Pag-usapan natin yung mga breakup na yan.
Ang breakup, eh maaring yung isang tao ayaw na, isang tao gusto pa. Yan, mahirap na breakup yan. Yan, babae ayaw na, lalaki gusto pa, or vice versa, mahirap na breakup yan kasi yung isa gusto pang tumuloy, yung isa ayaw na. Kung ano mang reason yon, di na mahalaga, basta ayaw na isa. Yan. Yung may breakup naman na mutual, pareho nyo ng ayaw, parang all of a sudden, yun, okay yun, peaceful yun. Ayaw mo na, ayoko na rin eh. Parang ganun. Yan. Ang mga breakup na matindi, yung gusto pa ng isa, pero ayaw na ng isa. O kaya, nanloko yung isa, nahuli, nag-break. Yan ang mga breakup na medyo masasakit. Ang pinakagusto mong breakup, yung mga mutual breakup eh. Di ba? Yung pareho kayong gusto. So wala kayong marinig na masama kasi ang ganda ng usapan. Ang mahirap, yung mga breakup na may nanloko na isa, o kaya yung isa lang ang ayaw. Pero ang opinion ko doon after, eh kung anong magiging pag-handle mo sa sarili mo after the breakup. May mga tao kasi, minsan i-judge mo yung tao sa pag-handle nila sa breakup nila after eh. Yung tahimik, medyo mas magre-respeto ka doon kasi pagkatapos ng breakup, tumahimik na lang siya. So, walang opinion na maibibigay mga tao sa paligid kasi less talk. Kung siya yung ayaw na at tumahimik siya, dapat lang kasi nga siya nga umayaw eh, siya pa mag-iingay. Pero pag ikaw yung niloko, ikaw yung inayawan at nagmamahal ka pa pero tahimik ka, diyan ako bilib. Kasi biro mo may galit ka, pero kahit may galit ka, dahil ikaw ang iniwanan, ikaw ang linoko, at hindi nga pag combination yun, di ba? Linoko ka na, iniwanan ka pa, yan. Pag sinabihan ka ng it's not you, it's me, yan ang masasakit. Pag ikaw after ng breakup, tahimik ka, bilib ako sa'yo. Kasi tinatawag nga nilang you took the higher road. Di ba? Parang imbis na siraan mo pa yung taong nakaside sa'yo, tumahimik ka na lang kasi alam mo naman kung ano totoo, hindi mo naman kailangan pang, wala namang mangyayari pagka siniraan mo pa yung taong niloko ka o siniraan mo yung taong iniwan ka. Mababalik pa ba yung dati? Mawawala lang ba yung panloloko niya? Di ba? Minsan kung sino pa yung maingay, eh mas mapapahama ka pa niyan. Ba't kaya maingay ito? Hindi kaya, kung halimbawa wala silang alam, ba't kaya maingay ito? May pinagtatakpan kaya to? Siya kaya ang tunay na may pagkukulang, kaya siya maingay? Kasi kung niloko ka at nag-break kayo, di ba dapat matuwa ka kasi na-save ka sa isang siguradong kapahamakan kapag nagkatuluyan pa kayo o nagtagal pa kayo? Di ba ang breakup minsan it saves you Eh, ba't ngayon nagsasalita ka pa? Anong reason? Minsan yung nagsasalita, ikaw pa ma-judge eh. Kaysa sa tahimik. Di ba? Pero pag tahimik ka naman, ang Pinoy naman kasi may culture na pag tahimik ka, guilty. Pag nagsalita ka, defensive. Pero mas okay yung tahimik eh. Kasi di mag-isip kayo ng kung ano-ano. Pero yung maingay after the breakup, yung mga nasasabi mo, diyan ka ibabase. Minsan magkakamali ka na, eh kaya pala yung splitan dahil ang ingay mo eh. Di ba? Pero kung ikaw, eh, ang ginagawa mo, nag-iingay ka sa public para siraan yung nakasakit sa'yo, anong purpose mo? Ibig sabihin, mahal mo pa. Ibig mo sabihin, kahit ano pang ginawa niya sa'yo, may ano pa rin siya, laman pa rin siya ng puso at isipan mo. Kasi nag-spend ka pa ng time ng kakadakdak eh. Di ba? Pag nagpo-post ka sa Facebook o nagpo-post ka sa social media, may pa-video ka pa, may paiyak-iyak ka pa, may pakwento ka pa ng mga kwento para masiraan siya. Yan, medyo, bakit? Eh, di ba dapat matuwa ka na wala yung tao na masamang tao nga yun. Kaya nga nag-split kayo dahil niloko ka. Iniwan ka. O, ba't ka magsasalita ngayon sa public? Anong purpose mo?
Hi, my name is RJ Ledesma. I wear many hats. I wish I had just as many heads. I'm a serial entrepreneur and I'm also an entrepreneur mentor. I'd like to invite all of you to please listen to the RJ Ledesma podcast. On my podcast, I listen to inspiring business leaders and entrepreneurs to learn more about how they think about doing business, what are their success secrets, and how we can replicate them, and more importantly, what business opportunities do they see emerging in the near future for us entrepreneurs. Listen to the RJ Ledesma podcast.
Para masira siya sa ibang tao and masasatisfied ka doon? Abay, may problema ka pagka ganun. Di ba? Hindi ka nag-heal. Ano, parang, ano siya, nagre-rent siya ng ano, ng space sa utak mo at sa puso mo. Hindi kaya dapat, di ba? Tulungan mong gumaling ang sarili mo dahil doon naman sa ano ba, isang banda naman, yung nanloko, o kaya nang iwan siya pa yung maingay, yan ang double ano, kapal na mukha. Biro mo, ikaw na nanloko, ikaw na nang iwan, ikaw pa maingay. Na gusto mo pa i-justify yung ginawa mo. Basta ako, hindi ako masyado pabor doon sa nag-iingay.
Yung mga nagsasalita kasi, regardless kung sila may kasalanan o wala, may intention yan eh. Ano, para palinisin mo yung sarili mo, ikaw yung tama. Di ba? Eh kayong dalawa lang naman sa relasyon at nagsama kayo na matagal. Di ba? Kahit relasyon pa yan, kahit sa kumpanya pa yan, ang breakup kasi para ka nag-resign din eh. Breakup din yun eh. Di ba? Pag nag-resign ka sa kumpanya, tapos maingay ka, di ba parang ang bitter mo? Di ba? Wala, di ba? Kaya nga yung kumpanya, pag nag-resign sa'yo, chinichika ba kayo ng kumpanya? Kasi meron silang ano, code of ano, conduct. Pero pag ikaw, alam ko, di-judge ko talaga maingay. Tahimik. May benefit of the doubt pa ako, hindi na nagsasalita kasi at least siya, ginagamot niya na yung sarili niya. Remember, nagsama kayo ng 8 taon, 10 taon, 5 taon. Ngayon, sisiraan mo yung taong nakasama mo. Eh kung sira yung tao na yun, ibig sabihin, sinamahan mo siya, di sira ka rin. Di ba? Unang taon, pangalawang taon, kung niloko ka niya, 5 taon ka na niloko, eh di parang sinasabi mong ang dali mong lokohin at ang tagal mong lokohin. Di ba? May pinagsamahan kayo, hindi naman kayo naging parang may maliligayang araw din kayo. Eh bakit mo ngayon kailangan siraan yung tao? Eh naghiwalay na nga kayo. Eh di baunin mo yung alaala, tapos move on. Di ko talaga magets yung may ingay sa ano, na lalo na yung mga chika-chika sa inuman, alam mo, split na kami. Tapos magkukwento ka, tapos magagalit ka ngayon, bakit nagbibigay ng opinion yung mga kinwentuhan mo. Minsan nga, may iba dyan, naghuhugas kamay pa eh. Magkukwento. Magkukwento sa kaibigan. Siyempre, yung mga kaibigan nakarinig, maniniwala sa kanya, magagalit na doon sa pinagkukwentuhan niya. Galit na galit sila na ngayon. Ngayon, pagka inaway nung pinagkwentuhan niya yung tao, at yung tao naman, kinausap siya, oh, ba't ako inaway ng mga kaibigan mo? Sasabihin niya ngayon, ewan ko, no? Nagkwento lang naman ako eh. Reaction nila, wala na akong control. Ngayon, hugas kamay ka na. Yung mga pinagkwentuhan mo, nagre-react ngayon, sila na ngayon may kasalanan, ikaw wala ka na kasalanan. Kasi sinasabi mo, nagkwento lang ako ha, pero yung reaction nila, wala na akong control. Di ba? Eh, nagkwento ka eh. Yun ang mga problema. Ito pa matindi. Sinira-sira, nag-split kayo, sinira-siraan mo. Yung ano, yung halimbawa, walang kwentang tao yan, boyfriend ko na yan. Walang kwentang tao yan, yung girlfriend ko na yan. Walang kwenta yan, siniraan mo, eh, tapos nagkabalikan kayo. Anong tawag doon? Awkward. Di ba? Pero mo, sinira-siraan mo, tapos nagkabalikan kayo. O paano yan? Ba't mo binalikan? O di ba? Dahil sa galit mo lang ng mga panahon na yon. Yan eh, ang daming ano, ang daming risk nung maingay after breakup.
At ang minsan na nakikita ko lagi, yung maingay siya talaga medyo may problema na sa akin. Bakit mag-iingay? Di ba? Ba't di kayo mag-usap na dalawa na lang? O, hindi ka pa pala magaling eh. Di ba? Mausap kayo, tapos ilabas mo sa kanya yung galit, di ba? Dalawa kayo mag-usap, magmurahan kayo. Ilabas mo lahat para pagkatapos, tahimik ka na. Hindi yung 2 taon na nga, hindi ka pa makarecover. Nakakaano naman yun, di ba? 3 taon, hindi ka pa makarecover. Ba ikaw nako-question na ng mga tao niyan. Hindi ko alam kung ba't di ka pa kina-question, no? Halimbawa, biro mo, kainuman ka namin, 2 taon na, panay kwento pa sa ex mo. Wala talagang kwento yung ex mo. Tapos naghahanap ka pa ng mga kakampi na gusto mo magkwento rin. Gusto mo makarinig na, oo nga, tama yan eh. Alam mo, may ganyan din ako experience na sa boyfriend mo dati. Hindi na ako nagsasalita eh. Ngayon, kwentuhan na kayo, natutuwa ka. Ay, salamat, nakarinig ako ng masama dun sa ex-boyfriend ko. Ay, salamat, nakarinig ako ng masama dun sa ex-girlfriend ko. Ngayon, magkakaisa na kayo. Ano mangyari? Yung ex mo, masaya sa buhay niya. Ikaw, nabubuhay ka sa nakaraan. Nabubuhay ka na may puot. Sino ngayon ang lugi? Yung ex mo na maaring meron ng bagong partner na maligaya na at sumusubok na ulit ng bagong journey. Naka-move on na siya, maligaya na siya at naghanap niya. Ikaw, nabubuhay ka sa nakaraan. Ang ginagawa mo, lahat ng kilos mo, eh parang pagganti dun sa nakaraan mo. Eh di, ikaw ang loser. Di ba? Gusto mo pangalandakan na, may bago na akong boyfriend, mas maligaya ako ngayon. Di ba? Maghahanap ka ngayon. Ay, hirap ng mga ganon. Ikaw ang magiging mukhang ano, masama pag sa mga breakup. Yan tinatawag na bad breakup. Di ba? Yung naghahanap ka ng mga tao na susuporta sa'yo para, oo, naiintindihan ko na may mga taong matagal ang ano, healing. Pero kung ang dami mo na sinasabing masama, dapat sinasabi mo sa sarili mo yun. Oo nga, no? Ang sama niyang tao. Ba't ba pinag-uusapan ko pa? Ba't pinag-uusapan natin siya? Nakakasawa ka ng kainuman, ha? Pag bawat kwentuhan, kahit na may parinig, yung konting trigger lang, maalala mo na naman yung ex mo. Di ba? May nasabi ko lang, ay naku, ganyan-ganyan yung ex ko. O kaya may mga parinig ka na, alam mo, pinapatamaan mo. Eh kahit na ang witty-witty mo, eh ba't nabubuhay ka pa rin sa nakaraan? Ex nga yun, masamang tao nga yun. Eh sama-sama pala, ba't pinag-uusapan nyo? O di ba? Ang maganda dyan, mag-move on. May mga stages naman yan eh. Kapatawaran at acceptance. Yun naman ang masarap pag-usapan sa mga breakup-breakup na yan. Diba? Usapang breakup. Yan. Doon naman sa mga taong ano, ini-encourage na ganyan, dapat may magsasabi din yan, o tama na yan. Kasawa na rin yung topic na yan, kaumay na yan. 2 taon, 3 taon, 4 na taon, 5 taon nang wala rin. 1 taon. Diba? Hanggang ilang taon, ilang buwan, ilang araw bago tumigil at makamove on. Diba?
Di ba? Minsan, ikaw na ang i-judge tuloy kahit napakasama pa ng naging ex mo. Minsan, ikaw na ngayon ang sumasama dahil sa yung ugali mo after the breakup. So yan, sa mga nakikinig sa atin, kung kayo nag-break up, samahan nyo lang, namnamin nyo lang. Di ba? Yung outlet nyo, wag nyo nang ano. Kasi minsan, lalong magiging ano yan, malakas, lalong lalaking ulo ng mga iniwanan kayo dahil, oh, ay, di siya makarecover. Ano kaya nagawa ko sa kanya? Di ba? Dapat yan, unti-unti mong pagalingin ang sarili mo. Ha? Mag-move on. Kalimutan kung may mga alalahanin yung mga natutunan at wag nang ulitin at mag-move on. Yun lang naman yun. At ayusin ang sarili. At ang pinakamatindi dyan, ang wag mong gantihan ang taong nagkamali sa'yo o nakasakit sa'yo. Ang gawin mo, pagbutihin mo ang sarili mo dahil pag napabuti mo ang sarili mo, yun talagang true healing. Yan po, ito po si Alex Calleja dito po sa Punchline with Alex Calleja. Yan, when they cross the line, give them the punchline. Positive lang tayo dito. May mga topic tayong pag-uusapan na maaari makatulong sa inyo ngayon dahil pinagdadaanan nyo. Yan, magkita-kita po tayo dyan sa Australia, November 8, Perth, November 9, Adelaide, November 15, Sydney, November 16, Melbourne. At of course, maraming salamat po again sa mga suporta nyo. Oy, kay Papa Johan, Janie Company. Of course, maraming salamat sa Magic 89.9 and TV5 for supporting us. Okay, kita-kits ulit tayo sa next episode. Bye-bye!
The opinions of podcast creators, hosts, and guests are not necessarily reflective of the official stance of the Pod Network Entertainment, its hosts, or other network programs. The content created by the people behind the podcast is personal and not meant to harm any religion, ethnicity, group, organization, company, or individual.